Tawagin natin ang mga taga
D S W D N C R! Pasok!
Handang-handa na, eto na sila, ma'am.
Jim, Faith, Kim, M J, D S W D N C R! Putukan na!
Wala, wala, wala! Go, Faith! Dalawa na lang! Go! Go! Last two na lang! Apir!
Eto lang yun ha. Kanina kasi yung first group walang violation. Kayo po, nako, may violation kayo nagawa dahil naputok nyo yung lobo sa sahig, yung huli.
Nako. Oo, kaya may isa po kayong violation.
Sayang.
Kaya kailangan dapat hawak nyo yung lobo ng mahigpit para hindi siya puputok sa sahig.
Oo. Ano kaya ang oras ng mga taga D S W D N C R? Ang oras niyo ay...
Chanjararan!
Plus five seconds!
forty-eight point five seconds!
Oh.
Dito lang kayo, huwag kayong mag-alala.
Ah...
At least naka...
Oo, huwag kayo mag-alala dahil hindi hindi kayo uuwing luhaan. Meron kayong mga regalo mula sa ating sponsors at Wowowin Jacket!
Tama.
At syempre, syempre, pamasahe, ten thousand cash!
Salamat sa pagsali, D S W D N C R!
Salamat po.
Oh, at least naka forty-eight point two banes kayo.